Todo, todo to the max. Ayan guys, 200,000 guys. Namimigay tayo ng GCash. Yun.
Later.
Anay lang.
Kano yun? 100, no?
100, di ba? O, sige na, kaskas ka na.
Nasaan na yung susi?
Susi, ginhatag mo ba akon?
Oo, doon ko imo. Amo natin kakaskas. Bahin kaswerte ang susi. Tag-isa tayo. Para madali. Madali kaya din magano, wala susi na. Oh, sa'yo.
Ba't tinananggal mo pa yan?
Sana, nalala ko yun.
Sana mayroon kami 200,000 pambayad ng Mandaue. <laughs> Mandaue, Mandaue, Mandaue. 50 na lang, 50. Mandaue, Mandaue. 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 Sus, makademanda na ng 50, ha.
1,000 na, oh, dalawa. Ganon pa kita pang Mandaue.
Mariyak na di may. Bukya.
Adi.
Adi pa na sa, oh. Sayang. Makadi pa yang adi. Lilipat ko, mamagikin natin. Ano, may-ada?
Hindi ko alam dito eh.
Wala yan. Pag tatlong 7, makukuha mo ito. 170. Pag dito naman, makukuha yung 77, 77.
Sana 7 Sayang, wala. Wala yan.
Ako ang times. Times 2, sige. Magets na tayo dyan.
Ay, naku, sayang yung
Problema yan. 100 lang. Bye-bye.
Bakit wala? 1,000.
Balik mo.
Kuha ka pa?
Diri na.
Kuha ka pa, isa.
Huwag na. Ano, dali ka maadik eh. Buti na yan. Tulong lang yan sa ano, PCSO na madami ng pera.
May sigurado ko wala na ito. Sayang, ano, 1,000 na lang sana ito. Kung tatlo, mayroon to. Kuha pa tayong isa nga.
Isa pa nga pwede. Tapos isa lang ka piraso.
Hindi, kaya 100 yun. Tigda agad mo, pwede yung titigda.
<laughs> Ano mo? Adi? Oo, ini.
Adi, maganda ito. Ano yun, ito?
Dito ako nagdadaog.
Dito?
Pare pa ako magdaog. Ay, nagdaog ko di 50 la.
Sa banana.
Pero man nadaog ini. Baka na sana yun. Mix and match.
Wala, sayang ko.
Mix and match na sana to. 170, oh.
Tingnan mo, baka meron pa.
57.
Ano, kuha ka pa?
Ayoko na, ikaw. Gusto mo pa.
Babayaran mo naman, te.
Sa paano?
Ano man makuha?
Ikaw kung gusto mo pa. Eh, Red Hot 7 na lang kuha.
Ha?
Adik ka pala sa akin pag nagawa mo. <laughs> Adi, adi nga tanan. Adi nga tanan. O, adi. Hain ka.
Sabi mo, ay, mas maganda sa'yo. Kasi nagdadaw ko na.
Nagdadaog ka ini? Sige na lang. Go Bananas pa. Ubos la. Tanan, tanan. Ay, ay, ay.
Ngayon ka lang.
Ay, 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 ay. Ayan, kaskas na tayo para manalo tayo ng ano. Todo, todo to the max. Ayan guys, 200,000 guys. Mamigay tayo ng GCash. Ayan na.
Dalawa-dalawa, no? Uy, tatlo to.
Alin? Hala, tatlo nga.
Ay, hindi, 1,000. 1,000 pala to, sayang. Kala ko 10 to eh.
Naduling tayo. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Yun, jackpot.
Nasa? <laughs> Lucky.
Anong gusto ng balato dyan?
Ano, niloloko mo naman ako eh.
Yun.
May talaga, malngasa. Hello? Okay na, tagdalawa lang, no? Bakit tagdalawa lang? Ano, like, ano? Ngayon, bakit tagdalawa lang?
Ambot ito, eh.
Ano ba yan? Talo pa yung ano natin.
Yun, 200,000.
Wala naman, hindi naman 200. Dalawa lang.
Sayang oh.
Sayang, dalawa-dalawa lang kasi.
Dalawa lang. Ano? Hinga, anay, bagay magkaada.
Pwede na piso pa ni scratch.
Lipat natin to dito. Yun!
Dalawa lang.
Kuya, may 200,000 kayo dyan.
Dalawa-dalawa lang.
Sayang.
Bakit dalawa-dalawa lang, man? Bakit dalawa-dalawa lang, man?
Tama na yan. Tapusin na kita. Tama na yan.
Ah, sige, sige.